Hello guys, hello everybody, everybody to the left, everybody to the right, mama chup. Welcome na naman sa isang vlog ng Madam Sitang kung saan nandito ako sa lugar na wala kayo.
Chup.
Kaya iba-vlog ko na lang ito. At eto nga guys, mukhang perfect ngayon ang cellphone ko nakapahiga.
To.
Pero ganun yung vlog, walang pinagbago. Basura pa rin ang inyong makikita.
Ara.
Araw-araw naman talaga gumagawa ako ng video na para dito sa YouTube. Pero ewan ko ba, lagi kong nakakalimutan. Bago ko maalala kapag naglilinis na lang ako ng gallery ko kasi puno na yung storage ko.
At
Eto nga, medyo na perfect ko nga itong size ng YouTube size talaga ang video. Pero maghihirap kayo, hindi nyo makikita yung pagmumukha. Dahil nga may dumating na bagong basura.
ko.
Eto ginawan ko para sa YouTube nyo lang makikita. Etong mga basura na pwede pa. Kaso ang hirap kong madaanan kasi ang gulo-gulo na, basta na lang binagsak ng truck na dumating kanina. Meron na naman ngang basura na nagpatawag na kunin daw lahat ng mga naiwan nila.
Meron.
Nagsara na yung kumpanya. Yung mga gamit, ayan katulad nung barina, iniwan na lang nila. Gusto kong kuhain kaso paano? Merong nakaharang, ayoko masugatan ng aking paa.
Diyan nga sa
Sa bakal na yan na kulay pula. Naalala ko doon sa amin yung aso nakalimang kagat na sa Pilipinas na bahay ko ba. Abay sabi ko pwedeng pwede sana to, doon na lang ikukulong kasi ayaw naman itali ng asawa ko.
pilit
Kung ang inaabot itong barina na kahit man lang sana yung cord ng kuryente makita ko kung okay pa. Pero ang hirap talaga. Kaya eto vlog-vlog na lang muna. Ganito nga talaga dito sa Korea, pag nagtapon sila ng basura, bahala na.
na.
Kahit may mga gamit na pwede pa, wala na silang pakialam. Basta pag tumawag sila sa basurahan na kukuha ng basura nila, ayan, babay na.
Ta.
Tapos eto pa, merong ref na talagang pagkalaki-laki dambuhala, mas malaki pa sa akin. Double door kaso hindi ko rin makita. Halos hindi ko maitawid yung aking mga paa kaya dut-dut na lang ng kamay yung ninyong nakikita.
Ta.
Bigla nga akong nagulat dito sa sumali sa vlog ko, akala ko bubuyog. Buti na lang tutubi pala.
Dito.
Ito pa nga lang ako sa Korea nakakita ng mga tutubi na pagkalaki-laki. Yung mata ang laki-laki din. Ini-imagine ko pag hinuli ko at ako'y kinagat, nako, baka mamamaga. At meron pa nga ako ditong tinago sa planggana yung mga tools na alala ko yung kapatid ko na si Gina.
At pa.
Nag-message sa akin kasi bago daw yung kanyang makina. Pagka meron daw ako napulot na tools, pulutin ko at ipadala sa kanya. Yung makina nga pala na sinasabi ko, yung patahian ng damit, kasi yun yung hanap buhay ng kapatid ko na si Gina.
Yung
Ito na nga lahat yung naitabi ko, tatlong martilyo, tapos kompleto yung tools sa bag na itim na ito.
na.
Merong flat screw, merong pabilog-bilog, merong parang pastar. Tapos merong mga plies na maliliit. Pipilian ko pa yan kasi yung iba may mga tuktok. Pero alam nyo ba, nung pinakita ko to kay Gina, ang sabi wag ko na daw pilian kahit may tuktok, hala bira.
Na.
Grabe talaga siya.
Marami pa nga yung kasama. Meron pa mga lagari. Tapos yung iba hindi ko kilala. Hindi ko alam kung saan ginagamit. Hindi ko na naisama sa video na to. Kasi nga ang haba-haba na nga nito. Inedit ko lang yung speed para hindi kayo maabala.